Huwag maingay, magigising ang alaga. Ayan. Sarap na sarap ang tulog niya. Ay, nagising! Sorry! Tulog ulit. Para naman pagod na pagod ka sa iyong trabaho. Ah. Ano bang trabaho mo? Ha? Ano trabaho mo? Anong trabaho mo? Eh, unat-unat ka pa dyan. Sarap buhay. Sarap buhay. Inat-inat lang. Ayan, sarap buhay mo naman. Sige, sleep ka pa. Ay, so, ngiti naman, ngiti.